Hindi po honest ang mga nakaupo.
Na mayroon na po na sinuspended na mga opisyal. Pero hanggang ngayon po ay nakaupo pa rin bilang opisyal ng mga kooperatiba. Hindi po mai-alis-alis ng CDA ang kanilang order.
Pupunta sila sa police.
Yes po, dadalhin po nila yon.
No, <laughs> ma'am. Sorry, ma'am.
Kung hindi, kung
Pupunta sa police, hindi po trabaho ng police. Yung suspendido, wala pong power ang police.
Ang buwagin na lang ito kung gano'n yung sagot ng opisyal ng CDA.
Okay.
Kailangan talaga yung committee na itatayo ng CDA para po makapag-General Assembly at makapag-election ng panibagong magti-take over. So meaning po, ang mga members niya ay siya pa rin ang iboboto. Wala, hindi na po, hindi na po.
Correct. Exactly. Tanong mo, sagot mo. Anong pangalan niyo po?
Ako po, si Aurea Hussein po ako.
Maria Ma'am Hussein, saan grupo kayo?
Apo. Ako po ay member po ako ng Metro Rizal UB Transport Service Cooperative.
Metro Rizal? Okay.
So, kagaya po ni ang tanong kanina, sir, ninyo. Ang sabi ni sir, <clears throat> bakit hindi po tanggalin daw ang mga opisyal? So, I was once part of the board of directors <clears throat> ng Metro Rizal. So, yung pong chairman namin, dineclare po kaming non-MIGS dahil po sa pagsagot namin sa mga inquiries ng mga operator members namin. So, sila po kasi ang nagde-determine ng kung sino po ang magiging members in good standing at saka hindi. Opo. So, for sure, kukuhain niya yung mga taong boboto para sa kanya.
Pabor sa kanya.
Kaya po kahit po meron ng nailabas noon sa Kongreso na 9.5 million na nawawala na hindi po ma-explain ng chairman at saka ng manager. Hanggang ngayon po, nakaupo pa rin po silang dalawa. Yung pong verified complaint ay nakafile na sa CDA. Magwa 1 year na po sa August 21. Hanggang ngayon wala pa po silang desisyon. At ang pinakamasakit, Mr. Chair, kami po ay mga operator na dating daily po ang aming kinikita. Ngayon po ay 4 months na po kaming walang nare-receive. Paano po ang maintenance? Paano po ang aming mga pamalengke, pambayad ng bills, pampa-enroll po ng aming mga anak? Hindi po kami tumutol sa modernization. Maganda po ang aming ruta. Kumikita po ang aming kooperatiba. Pero bakit po ganon? Dahil po hindi po honest ang mga nakaupo. Wala pong transparency po. Ngayon, nabigyan po ng CDA ng COC ang aming kooperatiba despite po sa mga madaming violations. Hindi ko po alam kung bakit ganon. Bakit po sa ibang region ng CDA may suspension po ang mga officers, pero bakit sa Region 4A wala po?
Okay. Pagbigyan ko si ano, yung isa na lang. Itong si, anong pangalan niyo po, sir? Yung naka-red, naka-stripe. Anong grupo po kayo, sir?
Magandang umaga, Mr. Chair. Ako po si Noli Rosales, galing po sa United Negros Driver Center Operator po.
Okay.
Yung sinususugan ko lang po kay Sir na sinasabi, dahil may kakulangan po dito yung CDA sa tingin namin. Dahil ito po yung katunayan na mayroon na po na sinuspended na mga opisyal, pero hanggang ngayon po ay nakaupo pa rin bilang opisyal ng mga kooperatiba. Hindi po mai-alis-alis ng CDA ang kanilang order. Ito po yung nagpapatunay na may order na yung CDA, pero hanggang ngayon nasa opisina pa rin ang mga opisyal na inordera na 90 days preventive suspension. Ito po yung problema.
Anong grupo po yan, sir, na nabigyan na ng suspension order pero hanggang ngayon nakaupo pa rin, walang ginawa yung ating kinaupo na?
Region 6 po, United Negros Transport Cooperative po.
Okay. So meron suspension order pero hindi ini-implement.
Hindi po na-implement hanggang ngayon, yung mga opisyal po nakaupo pa rin.
Okay. LTFRB, pakisagot po.
Mr.
CDA.
Chair, sa CDA po yan, hindi po sa LTFRB.
Okay. Sorry. Sino dapat sumagot? Ay, so, ayun pala. Sorry. Si ASEC Mirla Paradillo. Ma'am, pakisagot.
Yeah, good morning, Your Honor. Sir, gusto ko lang pong i-clear that this program, during the crafting of this program, CDA was not even consulted. We were not part of this program. But the only role of CDA then was to register a cooperative.
Ma'am, I'd like to recognize our Senate President, Senator Chiz Escudero.
Good morning po, Senator. Our only role was to register transport cooperative upon the endorsement of the Office of Transportation Cooperatives. So yun lang po ang naging role namin. But even then, dahil nga na-approve na siya, we accept and adapt it. So maraming gulo na nangyari, napasok na kami kasi nga dahil involved ang aming mga transport cooperatives.
Ma'am, sorry ha. Eh, hindi mo ata nasagot yung tanong ko na meron, pakidiretso na lang po, ma'am.
Yes po, sasagutin ko po. Yes po.
Bakit hindi pa rin ma-implement yung suspension order?
May mga co-op, yeah.
Hanggang ngayon nakaupo pa rin yung mga suspendido na dapat.
Yes po. Na may charge order na po sila, nakakasuhan po yung mga hindi nag-implement ng mga suspension, and even in dahil meron sila mga negligence, mga gross misconduct.
Kaya nga, ma'am, eh, ang sinasabi nga kanina, anong pangalan niyo ulit, sir? Yung may hawak-hawak ng suspension order? Oh, ang sinasabi niya, may suspension order na, pagkatagal-tagal na yung suspension order, and yet hindi niyo pa rin na-implement, nakaupo pa rin. Yun yung nakaka-insulto para sa mga jeepney operators, sa mga jeepney drivers particularly.
Yes sir, wala naman po kasi kaming police power. In fact,
Then who has the police power to implement that suspension order?
kailangan po namin silang kasuhan sa court.
Who has the police power, ma'am?
Yung ang dapat po kasi sir, yung pag-issue namin ng suspension, yung mga na Yung hindi na Opo, opo.
Kaya ma'am, kung nag-issue kayo ng suspension order, tapos ngayon, hindi nyo ma-implement, sabi nyo, wala kayong police power. Then, ba't pa kayo mag-issue ng suspension order kung wala palang kayong police power o wala kayong mai-delegate na grupo na has the police power para pilitin na maalis na yung mga nakaupo na merong suspendido na?
Bali ano po, sir, by charge order para kaso na po sa court.
O so, mahabang proseso yan pag korte.
Actually, sir, yes po.
Then useless. Diba?
Wala na, the least that we can.
Useless. Mag-issue kayo ng suspension order, tapos tututol yung na-issue niyo yung suspension order, then you go to court. When you go to court, eh mahabang proseso yan. Nandiyan yung RTC, nandiyan yung Court of Appeals, nandiyan yung Supreme Court. Damn, abutin ng taon-taon. Tapos habang nilitis yung kaso sa korte, eh, adding insult to injury, nakaupo pa rin yung nasuspendido at titiba-tiba pa rin, ika nga. So ba't pa-issue ng suspension order kung in the end pala, sa korte rin pala ang bagsak? Tulad itong nangyari sa sinasabi niya na hindi ma-implement-implement. So siguro nag-antay lang siya, madimanda niyo sa korte.
Yun po kasi yung process ng batas, sir.
Then there's a problem with the system. And how would you address that system na ngayon ay kine-question nga ng ilan?
Kung sila, sir, dahil sila yung aggrieved party, pwede kasi nilang dalhin yon yung suspension dahil sila yung aggrieved party, pwede kasi nilang ibigay yun sa police na paalis. Pero yun nga po kasi ang Yes po, dadalhin po nila yon na
Ah, pupunta sila sa police. No, <laughs> ma'am. <laughs> Sorry, mama.
kung, hindi kung
Pupunta sa police, hindi po trabaho ng police. Yung suspendido, wala pong power ang police. The police, they're not given the authority.
wala po din po kasi kaming police power, sir.
Oh.
So yun po talaga yung process ng batas. Limited lang din po yung aming power. Hindi, wala kaming police power.
Kaya nga, so hindi niya pag-isipan itong PUV modernization. Ito yung isa sa mga butas dyan na kapag nagkaroon ng problema yung mga jeepney driver, sabi kanina Mr. Comia, tanggalin. Paano mo matatanggal yung isang tao na ay samantalang yung mismong management, siya mismo pwede magpatanggal sa mga tao niya na hindi nagko-comply o hindi magandang standing.
Yun yung isa, sir,
And then kapag halimbawa napagkaisahan na, halimbawa yung isang leadership, tulad halimbawa si Mr. Comia, napagkaisa na siya ng mga miyembro at nagreklamo sa inyo, nag-issue kayo ng suspension order, hindi niyo pala kayang implement.
yun yung isang loophole, sir, doon sa implementation.
Exactly.
Yes po.
So how would you address that?
So,
Kanina sabi mo, tatawag ng pulis, "Mamang pulis, halika, patalsikin mo dyan sa pwesto itong leader ng kooperatiba."
meron kaming actually, sir, meron kaming ongoing na joint memorandum circular supposedly with LTFRB, OTC, and Ongoing namin na sana ay mapabilis para mag-collaborate kami kasi hindi po pwedeng isang office lang talaga dahil maraming involved na
So anong suggestion niyo po? Tulad nito yung sa hinaing kanina, ni anong pangalan niyo ulit, sir?
Noli Rosales po, Your Honor.
Mr. Rosales. Oh, eh ang tagal-tagal ng na-issue ng suspension order and yet nakaupo pa rin, pangisi-ngisi pa rin yung na-issue niyo ng suspension order.
Kaya siguro, Mr. Chair, baka buwagin na lang pong CDA kasi wala naman po talaga silang ngipin sa kanilang order. Masaya pa rin po yung mga kumukilimbat ng pera ng mga membro hanggang ngayon po pumapisto pa rin. So kung gano'n yung pong sagot ng CDA, bakit kailangan pa natin silang bigyan ng malaking papel para i-implement ang order nila? So, alam mo pa, Mr. Chair, ang sabi nila, magtayo po daw sila ng management committee para daw i-take over yung cooperative na to. At saka, mag-re-elect sila ng mga bagong opisyal. Hanggang ngayon po, naghihintay yung mga biktima dito. Wala pong kahit isang tugon itong ang CDA. Kaya nga, pinaabot na namin ngayon dito, buti nga na ano, napag-usapan, dahil kung ganyan yung tindig ng CDA, useless po yung opisina nila. At ano na lang, buwagin na lang ito kung gano'n yung sagot ng opisyal ng CDA.
Okay. Bago ang lahat, Senator Chiz.
Sir, kailangan talaga yung committee na itatayo na ng CDA para po makapag-General Assembly at makapag-election ng panibagong magti-take over. Dahil nga po, lahat yun, lahat ng officers ay suspended.
Paano ho magkakaroon ng General Assembly? Paano ho magkakaroon ng botohan? Samantalang kapag nakita ng isang leader tulad ng ni Mr. Comia, merong isang mga membro dyan na hindi sumasang-ayon sa kanya, pwede niyang alisin at any given point. Ang sasabihin lang niya, eh, hindi ko gusto yung ugali mo, hindi na maganda yung karakter mo, tanggal agad.
General Assembly,
Pero yung mga tao, mahirap magpatanggal ng leader. Si leader, madaling magtanggal ng tao.
doon, yes po, doon sa lahat na suspended na mga officers, yun po yung itatayong committee na sinasabi niya para po magkaroon ng General Assembly at yung General Assembly ang magde-decide sino ang uupo.
Nagets niyo po? Oh. Kaso po yung General Assembly, tuta din ni ano eh, ni official eh. Oh. Di ba? Paano magkakaroon ng General Assembly? Yun ay planted ni official, planted ng presidente ng samahan. Oh.
So meaning po, ang mga members niya ay siya pa rin ang iboboto. Wala, hindi na po, hindi na po, sir, hindi na po namin yun, hindi, I mean, paano ba, kasi kailangan meron talagang documents that,
Correct. Exactly. Tanong mo, sagot mo. Kaya nga, so ikaw mismo nakita niyo yung problema.
yes po.
So ang akin lang dito sa PUV Modernization Program, pinag-isipan niyo muna na mabuti. Para minadali ito eh. Hindi niyo nakonsulta lahat ng stakeholders eh. Hindi niyo, ang ginawa niyo kasi, ang kinukonsulta niyo lang palagi, LGU, LTFRB, DOTR, kayo-kayo lang. Hindi niyo kinonsulta yung mga mismong people sa ground.
Again, sir, we are not part of the modernization program.
No, no, no. In example ko lang kasi, di ba? Kaya maraming tumututol dito kasi may mga loopholes because hindi na pag-aralan na mabuti.
Apa, yes po, yes po. Yes po. I agree, sir.
Hindi na konsulta lahat.
I agree.
Di ba? Tama?